Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Mayo 14, 2025. Sa araw na ito ng Mayo 14, hinahawakan mo ang direksyon ng iyong kapalaran sa pamamagitan ng iyong likas na pagiging masinop, maingat, at may matibay na pundasyon ng disiplina. Ang iyong maingat na kalikasan ay nagsisilbing gabay habang dumaraan ka sa mga desisyong nangangailangan ng malalim na pagninilay. Sa kabila ng dami ng impormasyon o kaguluhan sa paligid, ang iyong kakayahan na magsuri ng mga detalye at maglaan ng oras upang pag-isipan ang bawat hakbang ay isa sa iyong pinakamalalakas na sandata. Gayunpaman, sa kalagitnaan ng lahat ng ito, kailangan mong bigyang pansin kung paanong ang takot ay maaaring mag-ulap sa iyong pagpapasya. May mga pagkakataong tila nananaig ang pangamba, takot na magkamali, takot na hindi maintindihan, o takot na iwanan ang kinagisnang landas. Ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng kalangitan na yakapin ang kaliwanagan. Sa pamamagitan ng pagharap sa iyong takot at pagkilala sa kung saan ito nag-uugat, mas makakamit mo ang mas malinaw na pananaw na maaaring magbukas ng mas kanais-nais na resulta. Ang universo ay nagpapahiwatig na ngayon ay panahon upang pakinggan ang iyong intuisyon. Hindi ito basta-basta pakiramdam, ito'y isang tahimik na boses mula sa loob mo na matagal mo nang isinasantabi. Ang pagtitiwala sa boses na ito ay maaaring magbigay liwanag sa landas na tila nababalutan ng pag-aalinlangan. Kapag piniling makinig sa sariling damdamin at hindi lamang sa lohika, mas malapit kang makarating sa mga desisyong tunay na naayon sa iyong personal na halaga at layunin. Ipinapaalala sa iyo ng langit na sa likod ng bawat pagdududa ay naroon ang isang pagkakataong tumuklas ng mas malalim na koneksyon sa sarili, isang pagkakataong magising ang panibagong pananaw sa buhay. Sa pagpapatuloy ng araw, habang ikaw ay tumatahak sa mga daan ng pagninilay at panibagong pananaw, may panawagan para sa paglalakbay, hindi lamang sa pisikal na kahulugan, kundi maging sa larangan ng damdamin at kamalayan. Sa araw na ito, ikaw ay inaanyayahang magbigay ng oras upang tuklasin ang mundo sa labas ng iyong nakasanayang espasyo. Ang paglalakad sa kalikasan, pakikinig sa huni ng mga ibon, at pakikipag-isa sa mga punong humahampas sa hangin ay maaaring magbigay sa iyo ng kakaibang lakas. Ang mga bulong ng kalikasan, ang tunog ng mga dahong sumasayaw sa hangin, at ang katahimikang dulot ng paligid ay magbubukas ng panibagong inspirasyon, isang katahimikang magpapalinaw sa iyong isipan at magpapasigla sa iyong kaluluwa. Ang ganitong mga sandali ay tila simpleng karanasan lamang, ngunit sa totoo'y sila ang mga nagbibigay ng mga pinakamalalim na karunungan kung marunong kang makinig.
Habang lumalalim ang araw, maaaring may kakaibang pangyayari na sumulpot sa iyong karanasan, isang tagpong hindi inaasahan, isang estrangherong mapapansin mo sa isang sulyap, o isang saglit na usapan na may bitbit na aral. Ang pagkakataong ito, bagamat maaaring mukhang maliit, ay may dalang mahalagang mensahe para sa iyo. Ang koneksyong ito, gaano man kaikli, ay maaaring magsilbing paalala na ang mundo ay laging may paraan upang ipadama sa atin ang paggabay ng tadhana. Kaya't huwag sarhan ang iyong puso sa posibilidad na ang isang estranghero ay maaaring maging daan para matuklasan mo ang panibagong bahagi ng iyong sarili, isang pananaw na hindi mo pa nakikita, o isang aral na kailangang-kailangan mong matutunan. Sa araw na ito, ang pagdiriwang ng buhay ay tila sumasabay sa bawat pintig ng iyong damdamin. Ramdam mo ang pagdaloy ng enerhiya na puno ng kasiyahan, inspirasyon, at pasasalamat. Bagaman ikaw ay kadalasang seryoso at may pagkiling sa istruktura at sistema, ngayon ay hinihikayat kang lumaya sandali mula sa mga responsibilidad. Hayaang ang kasayahan, sayaw, musika, o simpleng pakikipagkwentuhan sa mga mahal sa buhay ay maghatid ng tuwa. Ang pagdiriwang na ito ay hindi kinakailangang engrande. Minsan, sapat na ang isang tasa ng tsaa, isang tahimik na pagninilay, o isang taos-pusong halakhak upang magpatunay na ang buhay ay tunay na kahanga-hanga. Sa larangan ng karera, maaaring may mga oportunidad na lumitaw sa anyo ng mga hindi inaasahang proyekto o mungkahi mula sa katrabaho. Mag-ingat sa paggawa ng desisyon, gamitin ang iyong pagiging masinop upang suriin ang bawat detalye. Sa aspeto ng pananalapi, ang araw na ito ay maaaring magdala ng ideya tungkol sa mas maayos na pamamahala ng iyong pera. Subukan mong magsimula ng simpleng budget tracker o balikan ang iyong mga gastos upang makita kung saan ka maaaring magtipid. Sa aspeto ng pag-ibig, kung ikaw ay may kapareha, ngayon ay magandang pagkakataon upang magsalo ng tahimik na oras na puno ng pagninilay at koneksyon. Kung ikaw ay walang kapareha, huwag magmadali, maaari kang makatuklas ng koneksyon sa pinakahindi inaasahang sandali, sa pinakahindi mo akalaing tao. Sa kalusugan, pakinggan ang iyong katawan. Ang mga simpleng paglalakad, malalim na paghinga, at pagtulog sa tamang oras ay mga gawain na makakatulong upang mapanatili ang balanse ng iyong katawan at isipan. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay esmeraldang berde, isang kulay na sumisimbolo sa paggaling, pag-unlad, at katiwasayan. Ito ay maaaring magsuot ka ng damit na may ganitong kulay o magsulat sa berdeng tinta upang magbigay ng inspirasyon. Ang iyong maswerteng numero ay 25 at 11. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng lakas ng muling pagsisimula at mas mataas na kamalayan. Ang maswerteng gawain ngayon ay paglalakad sa likas na kapaligiran o pagtatanim, isang aktibidad na makakatulong sa iyong makaramdam ng koneksyon sa kalikasan at sa sarili mong panloob na mundo. Bilang panghuling gabay, alalahanin na ang araw na ito ay hindi tungkol sa pagiging perpekto kundi sa pagiging bukas. Bukas sa posibilidad. Bukas sa intuisyon.
Bukas sa mga bagong aral. Huwag hayaang hadlangan ka ng takot sa pagyakap sa mga pagkakataong maaaring maging daan sa mas masaya at makabuluhang buhay. Ang kakayahan mong magsuri at mag-isip ng malalim ay isang biyaya, gamitin mo ito upang itayo ang pundasyon ng isang araw na puno ng layunin at kagalakan. Sa pagtatapos ng araw na ito ng Mayo 14, dalhin mo ang aral ng tahimik na lakas, ng pagbubukas ng puso sa intuisyon, at ng pakikipag-ugnayan sa daigdig sa paraang mas bukas at may pagmamahal. Maging ang pinakakaraniwang sandali ay maaaring maging isang pinto tungo sa panibagong pananaw kung ika'y handang makinig at makaramdam. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, huwag kalimutan ang halaga mo. Ang mundo ay mas maliwanag kapag ikaw ay tunay na ikaw. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.